Ano nangyari? Dong. Sunog saan banda?
Sa likod ng ano nyo,
Sa loob niyo, sa may parador.
Nasunog yung ano ninyo, oh. Nakalagay ng ano. Wala namang kuryente doon.
Wala, ano yan?
Ano yan? Ano yan? Ito, tabi.
Uy, Nilho, Diyos ko,
Tabi, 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 tabi.
Aray ko.
Tabi ka.
Wala, sa likod ng ano.
Anong mayroon niya?
Sa likod yan ba? Sa likod yan ng bintana.
Hinulugan daw, ma. Sadya.
Sino naghulog?
Ewan ko nga din na nasa CR ako.
Yan na si Arnel.
Bubuhusan mo riyan mo.
Oh, yan lang.
Imposible, no?
Ano nangyari dyan?
Dito, yan lang nakaharang dyan, oh.
Natapunan siguro ito ng isang sigarilyo.
Ah, ang styrofoam yung nasunog. Styrofoam to dito eh.
Styrofoam mo nasunog, oh. Styrofoam ang nasunog galing sa labas, hindi galing sa loob.
Pinagyan ng styrofoam, eh, malakas yung styrofoam sa apoy. Kasi yung apoy nasa loob na, kaya nga binuhusan ko ng tubig yung parador niyo eh.
Eh di galing sa labas yung apoy.
Hindi, oh, styrofoam mo galing sa labas, oh.
Hindi natin alam.
Kasi wala mang ano dyan sa, walang saksakan dyan eh.
Dito yung nakalagay, yan ang nakalagay dyan.
Wala dito.
Walang wire dyan.
Hindi, lumalaki na yung apoy eh.
Walang wire yan dyan eh. Ano yan?
Ang lakas ng usok niya, puno yung bahay.
Bintana yan dyan. Sinasadya yan. Alam nilang bintana yan dyan. Dyan nagtatapon ng apoy. Bintana yan eh. Walang kuryente dyan. Walang saksakan dyan.
Style mo. Kasi nandoon si Kiana. Sus, grabe ang usok dito lahat sa bahay.
Sisilab talaga yan kasi styrofoam yan eh.
Oo.
Mabilis yan sumilab eh.
Yan talaga dapat wag mo ano, mga ganyang ano.
Ito, tagal na to dito namin na nakadikit eh. Tatlong taon na kami dito.
Wala sa wire, hindi sa wire. Kung sa wire, shorted na to.
Kaya nga,
Oo, patay na to.
Minsan kasi nakakaamoy kami dito, naninigarilyo dito sa likod eh.
sinadya yan, sinadya yan.
Breaker yan eh.
Hindi na kami nagre-reklamo.
Patay agad yan oh.
Nangangamoy dito sa amin.
Sunog yung ano oh.
Sinadya yan ba? Sinadya yan.
Eh, hollow block mo yan.
Eh, papalitan ko yan ng ano.
Eh ano na yan, i-flooring.
Tapos exhaust mo lang yung tubong yan.
Bibilhan ko ng plywood yan.
O kaya plywood na makapal.
Oo. Plywood na lang, yung makapal.
Wala tayo masi ano, wala. Sino maaamin pa yung hype na yan? Walang aamin yan.
Kakadamay pa tayo nito. Makakadamay pa tayo nito.
Wala importante dito. Ano importante mo dito? Anuhin mo agad.
Kiana nga puno-puno yung bahay.
Oo.
Muntik na maubos yung damit nila.
Oh, ayan pala nasunog dito.
Bet, wala ba si Kiana agad na hindi naman na ano agad?
Nasa CR, hindi yan maano sa CR, eh, loob ng CR.
Hindi kasi Hindi kasi kapag kuryente yan.
La, sunog talaga yung damit ko. Mga damit ko lahat,
Ano mo, yung mga importante nyo
Sunog yan lahat.
sunog.
muna, oh. Ayusin nyo muna mga importante nyo.
Thank you so much sa inyong lahat.
Huwag na muna, ano.
Kaya nga.
Kaya kung kuryente yan, yung breaker, Bababa yan.
Hindi sa kuryente.
Kung sa kuryente yan, patay na yan.
Oo, patay ito.
Sunog lahat.
Yan eh.
Wala kami matulugan ngayon, oh. Basang-basa.
Imposible naman to dito na masusunog.
Tinapunan yan sigarilyo.
Tagal ko na dito na nakatira. Ngayon lang to nangyari.
Tanggalin nga niyo yung styro na yan dyan sa likod na yan. Pati ako na ko sunog.
Inaala ko talaga nito.
Ipatanggal na yan kaya.
Ngayon lang yan, ngayon lang yan.
May sigarilyo, baka may nag-isa ng sigarilyo sa kung tumama, tumikit.
Sino ba nakatira dyan sa kabilang pinto?
Isarado na yan.
Kayo?
Na yan. Yung bintana. Lagyan na ng...
Nandyan kayo kanina?
Ha? Wala na rin aamin yan.
Andyan nga kayo kanina.
Hindi, ang gawin nyo na lang. Yung mga ano, patuloy mo lang kasi lumalakas yung apoy kanina kaya buhos na buhos kami.
Wala ka dyan kanina.
Nasa trabaho ako eh.
Kadadating mo lang. Tinawagan ka ni ano.
Ang nasunog yung likod ng aparador dahil plastic.
Damit, yung damit yung sa loob.
Ang tanong ko kasi dyan, bakit nagtapon dyan ng ano, kung anong tinatapon dyan?
Wala naman tao dito.
Wala naman yata nag-ano. Mahirap din.
Paano yan masunog kung walang tao, kung walang nag-ano dyan?
Yun nga.
Eh yun, ang tanong. Ay, Diyos ko po. Ay, aray ko. Nangihina pati ito.
Wala ko sa kuryente, blackout ng Antimano yun.
Oo.
Kasi may breaker naman sila, Antimano, pipitik agad yun.
Tingnan mo nga ang wire kung may sunog, basta kaming may kuryente yan.
Wala na tayo masisisi. Wala na
Wala tayo makita.
Saka walang nakakakita. Dapat isara mo na yan ng plywood.
Sabi ko nga, ano ako ng kernel, magano na lang ng plywood. Wala kayong magagawa. Sino ba nakakaamin na may nagsigarilyo?
Oo. Wala namang nakakakita.
May pumapasok kasi rin ibang tao dyan.
Oo.
Tapos may sigarilyo dala, basta na lang ginit yan.
Ngayon lang yan eh, ngayon lang yan. Ngayon lang yan na ano, natapunan yan ng ano ba dyan? Alam naman nilang hindi na yan nila pwesto dyan. Bakit dyan nagtatapon ng mga basura nila?
Ayusin mo yung mga ano mo kasi yung higaan nyo. Basa yun yung foam.
Basa yan kung naipataano ninyo.
Wala, sunog lahat yung ano namin, mga damit, higaan, wala kaming matulugan.
Oo. Wala kaming kaalam-alam, nasa trabaho, pag uwi namin, ugpas ng bahay namin.
I-report kaya natin to, mahal, sa barangay, mahal.
Ay, magaling kung ito nga lang. Ay, di kakalat yan.
I-report natin to.
Ay, oo talaga.
Buti na lang na agapan.
I-report natin to, mahal.
Tinawagan kayo.
Imposible naman, lahat sila dyan naninigarilyo sa labas.
Nasunog.
Imposible talaga, lahat yan dyan sila nanigarilyo, tas andyan sila.
Sara na lang ito.
Eh, tatablahan ko na lang to dito na yung lalabas na itong exhaust dito.
Patay na yun. Styro yan. Styro. Galing sa labas.
Naman, ano, linisin na natin to, ma'am.
Mahal. Mahal.
Mm.
Tulungan mo ako dito. Ayusin na natin.
Tapon yun.
Okay lang, kung bahay ko lang masusunog, hindi makakadamay. Makakadamay tayo eh. Nakaawa naman ng madadamay ng mga inosente. Matagal na ako dito nakatira, dito na ako napanot.
Lahat sila dyan naninigarilyo tapos walang magsasalita. Di naman nila yan pwesto dyan eh. Alam nilang bintana dyan, dyan nagtatapon ng mga basura nila.
Kaya nga sa amin doon eh.
Dapat maglagay sila ng ashtray dyan sa loob ng pintuan nila. Kung hindi mga...
Ayaw mo na, huwag ka nang maingay, huwag lang aamin dyan kasi wala tayong mahuli dyan.
Hayaan mo na biyan, wag mo. Wala nga amin, kaya antay wala kang nakita. Hayaan mo.
Mabuti na lang naagapan. Kung hindi, ubos tayo.
Buti na lang nagapan, Diyos ko.
Kung hindi nila pagsiksikan ng mga medyas nila dyan.
Lahat talaga tayo dito.
Thanks God. Tayo na.